Good morning guys. Gandang araw sa inyong lahat. eleven thirty maybe or magto twelve na dito sa Spain. Malamig na Spain. Nandito kami uli sa farm namin. Namimitas ng naiwan na clementine nung nakaraang uh, linggo ng pagpitas namin na ginawa namin mga juice. At dito kami sa farm, kita ninyo. Iyan ang mga vines namin natutulog dahil winter. Uh, mabubuhay uli yan sila pag ano, after the winter. At ipuprune yan, tatanggalin yung mga sanga na mga dry at matubo uli yung mga masulpo uli yung ano, uh, maliliit na mga sanga at yun ang magiging magkakaroon ng bunga. So, ang purpose namin dito, pagkuha ng mga clementine na naiwan at saka kung makikita ninyo dito sa labas, yung lupa namin hanggang dito, ito. Ito may wall dito, hanggang dyan, hanggang doon, hanggang doon, oh, may wall. Pero dito ang fence ginawa kasi ito dito nagbigay siya ng right of way. Meron kasi dyan mga bahay pa sa unahan eh. Ah, yeah. Nagbukas siya ng isang clementine. Kakainin daw. Ayan, oh. Ayan, oh. Tatapusin namin pamitas ang clementine. Kasi kalahati lang yung nakuha nung nakaraan. Yung dito lang sa harapan. Ang dito sa likuran. Ang dito sa likuran. Yan ang kanyang kukunin ngayon. Kukunin namin yan. Kasi marami na nangahulog eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Dami na siyang nangalaglag, sayang, oh. Dami na nangalaglag, sayang. Ayun, oh, may nalaglag pa, oh. So ito titikman ko ngayon, binuksan niya. Matamis talaga. Iba yung lasa niya, iba ang tamis niya sa oranges. So ayan ang mga lemon, mangunguha rin kami mamaya. Pero ang purpose namin talaga dito, itong pagpitas ng matirang clementine at mayroon kami ditong gagawin sa labas. Tingnan nyo, mayroon kaming dalang ganito. <laughs> Magki-clear dito. Ito, ipapakita ko sa inyo. Ah, property pa pala namin ito. Ito lupa pa rin. Itong makikita ninyo na puno na wala na mga dahon. Noong hindi pa winter, malago yan. Ang lalaki ng mga dahon. Yan ay igos. Fig.
Dumami siya ng ganun. Kasi nagkaroon siya ng mga sanga-sanga at saka nagkaroon ng mga saha-saha. Kaya dumami siya, lumapad ng ganun hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon. Pero ang pinaka-mother talaga nito, ang pinaka ah, original na puno, ayan oh, yung malaki na yon oh. Kikita ninyo? Isa, dalawa, saka mayroon doon. Ito mga ano na lang ito, mga ugat-ugat nga nanubo uli ito, maliliit na to. Alam nyo ba kung bakit nagkaganyan yan? Napabayaan niya yan eh. Ilang taon na ang nakalipas. Hindi talaga niya yan pinansin. Lalo na at ito'y labas na ito ng bakod, pero lupa pa rin niya yun. Ah, pinabayaan na lang niya yan. Masarap yan na figs. Ibang uri yan na variety ng figs. Ano yan siya eh. Ah, tawag nito ay, ang tawag ko dyan kung sa tao pa, tawagin na tisoy. <laughs> Kasi mixed breed siya. Hindi siya violet na puro. Hindi siya rin puti na, hindi rin siya green na fig. Naghahalo ang green at saka yung violet. Nasa gitna siya. Ah, di ba mayroon fig na violet na violet, yung parang dark na, parang maitim na nga siya tingnan. Nasa gitna lang yung kulay niya. Ah, nagmi-mix yung green at saka yung violet. Pag hindi winter, makikita nyo puro dahon yan. At saka maraming bunga ito. Ah, nung nakaraang pamunga niya. At saka nag-harvest siya, pinatikim sa akin. Masarap siya kaysa doon sa green. Manipis ang kanyang ba- balat. Kaya napag-isipan namin na ayusin ito, i-prune. Tatanggalin namin itong mga nagkakalat na mga maliliit na sanga or itong mga maliliit na tumubo at iiwan yung pinakamalaki, yung mother, yun. At ipuprune. Tatanggalin yung mataas na mga sanga para uh, magbigay ng magandang bunga. At hindi na aakyatin. Kasi ang mga puno dito hindi na inaakyat, pinuprune. Tinatanggal yung mga diretsong katawan, pinababayaan na lang magsanga sa tagiliran para maabot mo. At isa pa, may benepisyo yung tatanggalin mo yung maraming sanga. Kasi uh, pag tinanggal mo yung maraming sanga, mag-iwan ka lang ng kunting sanga, maganda ang bunga niya, maraming bunga kasi nasusuplayan ng ang puno, nagsusupply enough na nutrients papunta doon sa mga sanga-sanga niya. Kaya yan ang gagawin namin ngayon. So ito, nakakuha na siya ng, ng yan, ganyan, nakuha niya. Napabayaan ko, hindi na ako tumulong. <laughs> Hindi pa pala nam, hindi pa pala namin na pipitasin lahat daw. Nag-iwan kami para sa kaibigan. May darating na kaibigan na kukuha niyan, ibibigay. So ayan, para sa kanya yan. Marami pa, mga dalawang bag pa to eh. Yan, ayan, hanggang pa dito sa palibot oh. Oh, still have plenty, love. Still plenty, oh.
Hey?
Still have plenty.
I know.
Yeah.
So, iyan. Ito, mamaya mangunguha kami ng lemon. Kasi nangahinog na. At may pupunta na kaibigan para kunin yan at pamigay din doon. Siya ang maghahatid sa mga kaibigan sa nangangailangan. Ang dami talaga nito. Hindi na uubos. Kandahulog na. Ang dami. Pero mamaya may pupunta dito. Kukunin yung clementine. Nagtira kami para sa kanila at saka ito. Para uh, ipamigay sa mga kaibigan kasi nasasayang. Pati nga yung limes, nasasayang na rin. Para mapakinabangan, pamigay na. May matyaga magpunta, makakakuha. Pag ayaw, wala. <laughs> Ito kinuha namin sa akin, oranges ay clementine at saka mga lemon para sa kusina ko at saka yan kanya. Saka yan, nilinis na oh. Para i-prune itong figs. Igos, sayang ito. Ang sarap, ang gandang variety ito eh. Manipis yung balat, napakatamis. Makatas siya, parang may honey ang loob. Makikita ninyo yan ngayon dahil winter. Na gayon, gayon ang hitsura niya. Pero pag summer, pag hindi malamig, puro dahon makikita mo niyan eh, masukal. <laughs> Kaya kahit maraming bunga, mahirap abot, mahirap uh, pumunta sa gitna. Kaya ipuprune yan. Ngayon makikita ninyo guys, ganyan ang hitsura. Ipapakita ko sa inyo kung matapos na ayusin, matapos na mag-prune, kung anong hitsura niya.
Hindi naman niya ito inasikaso na kasi eh, hindi naman niya kaya nang kainin yung sa dami ng mga prutas na dito. Doon sa malapit sa aming bahay, mayroon doon fig, dalawang puno, puti at violet din. Ito, nung dumating ako, ako lang nagka-interest nito. Sinabi ko na ayusin natin kasi natikman ko ang bunga, napakasarap. Manipis ang balat, makatas yung loob, parang may honey. Kaya ayan, aayusin namin. So thank you guys for watching. Hope you will subscribe to my channel. Samahan niyo ako palagi sa aking uh, journey dito sa farm namin. <laughs> So thank you for watching. Sa malamig na winter, malamig na panahon dito sa amin. Samahan niyo kami palagi. Thank you for watching guys. Thank you. Bye-bye. Ingat kayo.